Yan, guys.
Ngayon ay kami ay, ayan, hi muna kayo, hi!
Madami dito mga
Hi! Hi!
Mamuha na kami, guys.
Guys, manood kayo ng ano namin.
Mamuha na kami. O, imbitahan mo sila.
Manood kayo ng vlog namin.
Hi guys, nandito kami ngayon sa Quiapo Church, sa Baclaran Church pala.
Jubilee. Jubilee.
With Nonoy and Angela.
Angela.
Hindi ko alam para saan.
Basta wala yan.
Ano yan? Hindi ko alam eh.
Bible.
Bible.
Ano?
For ano yan?
Una nga po namin ginawa ay nagtirik nga po pala kami ng kandila dito, nagtirik ng kandila.
Para saan yan?
Ayun, first time nga pala ng aking kasama dito na dalawa na magsimba dito sa Baclaran Church. At last na simba ko po dito ay 2020, 2003 pa po. Ang last na ano ko nito ay edad ko ay 13 years old. So napakatagal na. At ako po ay 34 years old na ngayon. O, di ba? Ilang dekada na guys bago ako bumalik.
Ah, libre lang yan?
Kuha ka lang. Kuha kayo kay Ethan, para kay ano.
Okay na to para sa akin lang.
Excuse me.
Ah, oo.
Yan. Para kay Papay. Kay Tita G. Kay Tito Badong. Si Angela din. Bigyan mo. Lagay mo na. Nilagay mo na. Bigyan mo kay Angela. Ikaw, Angela, maglagay ka din. Hello? Para usog. Yan.
Ano po yan? Pwede po ba cellphone i-check? Sa vlog pala na ito ay kasama ang aking pamangkin na si Kikay at si Leonila. Kasi nga po, sila po ay nanggaling pa ng Rosario, Cavite. Ayan. At si Angel Vlogs kasama ko rin ang aking anak. At andito rin si Cristo J. Ayan. Pumunta nga pala kami dito sa Mall of Asia upang tingnan. At syempre mamasyal-masyal, maglakad-lakad at mag-window-window shopping tayo, guys.
Nila Zoom.
Manila Zoo.
Na may ano.
Hi. Hi ka muna sa vlog. Hi.
Hi.
Shout out mo yung isa, shout out mo.
Shout out.
Shout out sa inyong lahat.
Shout out pala sa ano.
Shout out yung mga classmate mo.
Shout out sa classmate ko.
Saan ka ba?
Sa MUA ako.
Hindi nga, taga saan ka ba?
Sa Cavite.
Saan ka sa Cavite?
Sa Rosario.
Rosario. Oh. Na-shout out mo dyan. Sabihin mo, na-shout out ko dyan yung mga classmate ko.
Shout out ko dyan sa mga classmate ko. Classmate ko may putok.
Tingin dito. Tingin ka dito. Bibili yata sila ng bahay. Bibili kayo ng bahay? Puro tambak na pala to. Kikay, ano ka nga?
Ikay.
Lovely Kikay.
Hindi. Ikay.
Lovely Kikay.
Oo nga, lovely Kikay.
Sabihin mo, shout out po sa Mumul. Thank you.
Shout out.
<laughs> Babay ka na daw sa kanila. Babay ka na.
Bye-bye. <laughs> Ha? Nag-appear pa ako dyan. Nag-shout out pa ako.
Sorry kayo, si Kikay lang meron. Ano? Ano? Dito.
Ay, dito. Ano siya?
Ang lasa niyan?
Hindi ko lang.
<laughs>
Binilan mo, ma?
Oh, nag-order siya eh. <laughs> Pabili.
Ano? May ano, may, ano?
Ha?
Hindi ako ni Tita Jo.
Ma! Sino lady mo dati? Yung ano, yung bagong pera.
Sabi niya, shout out sa lovely Kikay. <laughs> Nagwawalag na.
Gawin ganun.
Oo.
Nagpa-vlog ako.
Oh, tinan mo. Uy, tayo pa naman dyan. Wag mo naman sa baba.
Ka na, hawak ka na.
Iinom nga daw siya.
Ito na lang mamaya na lang ito.
Uy, gagalitan ka ng guard. Hindi ka napapakyatin dito.
Dasig ka dun. Baka maano yung paa niya, oh.
Yan.
Ang paa mo.
Dasig-dasigin mo. Atras ka ng konti.
Hindi, atras kang kaunti. Dito, ganyan ka. Ganyan. Kasi pag nag-ano, yan, oh. Oh. Oh, dali. Bidu-bidu. Kai, tingin. Hali ka na.
Burger. Ito si coleslaw. Ito si French fries. Yan guys, sila mama naghihintay. <laughs> Naghihintay sila. Matagal pa yan, ma.
After nga ng Mall of Asia namin ay pumunta ka nga pala kami dito sa Luneta Park. Kung saan, dito kami sa Chinese Garden. O, di ba?
Hi guys! So, nandito kami sa Luneta. Magpapapicture kami doon.
Shout out mo sila.
Shout out sa nagpicture doon tsaka doon. Ayun, ayun.
Napakahirap naman itong video na itong babae na to at itong bata na to.
Niya.
Napakasaya.
Tingnan nyo.
Madaming isda dyan, Kai. Yung mga isda dyan, Kai. Tinan mo.
Ayun, may mga na ano nga.
Ayun, oh.
Ayun o, nakita ko. Ay, kuha tayo.
Uy, huwag ka sumampa. 1, 2, 3. Nila, Kai. Sabi na, bye-bye po.
Bye-bye po. Ang cute ng isa.
<laughs>
<laughs> Dati ba pumunta na dito si Ate Angel? Nung bata pa siya?
Hi guys, nandito tayo sa Luneta. Sa Chinese Garden. Chinese Garden yan, guys.
Hi!
Saan tayo? Nasa Rizal Park.
Rizal Park.
Oh, sige, let's go. Ang monumento ni Jose Rizal.
Ay, si Rizal, guys. Ayan guys, si Rizal.
Saan?
Nakaupo.
Nakaupo.
Dandahan ka. Hmm? Ayan.
Ano siya?
Sino?
Hindi ko kita.
Yun, oh. Ayan si Ate Angel, oh. Ayan. Ayan na si Ate Angel. <laughs> Guys, nandito kami sa Monumento ni Jose Rizal.
Monumento ng kwento.
Ilang taon ulit tayo nakabalik dito? 4 years yata.
5 years.